Hello guys! Welcome to my mini vlog. I love you all. Keep on watching. Yes, ang ganda talaga dito. Mayroon pa dito pinaka-terrace nila. Oh, ayan. Oh. Dito yan, may maliit na ano, na daanan. Wow! Ang ganda naman dito mag-relax. Ayan guys, pwede mong ano, daan-daanan. Relax na ano, the best ano sa pinaka-terrace nila sa second floor. Tapos diyan yung ano sa baba, ayan. Ayan. 'Di ba ang ganda talaga dito? <laughs> Thank you so much guys. Keep more watching my videos guys. I love you all. At saka ingat-ingat po tayo dahil sobrang init po. Pero dito yan marirelax kayo dahil napakaganda at saka napakaluwag yung place ng rest house nila. Thank you, thank you so much. Sa ulitin muli. Nako, hindi kayo magsisisi dito guys. Napakaganda. Kaya tara na dito sa Dinaitan Infanta guys. <laughs> Excited yan si ate eh. Ayan oh. Ito yung pinaka-kitchen nila oh. Ayan.
Thank you po.
Ayan. Guys, dito na tayo sa dagat. Papunta na tayo. Dito lang yan.
Tapos bale pa nung asawa ni Mario.
Hindi, baliktad! Hindi, balik natin para makulong. A big money
<laughs> Ate, takbo ka. Takbo ka dito, oh. Dito, oh, takbo ka, oh. Dali. Dali. Ayan. Ang ganda talaga ng ano.